Oktubre twenty-one, nandito po tayo sa tanggapan ng N I A UPRIIS Division five at ating makakapanayam ang Pangulo po ng Confederation of Irrigators Association ng N I A UPRIIS na sumasakop po sa lalawigan ng Nueva Ecija, Bulacan at Tarlac, Pampanga.
Tarlac. Tarlac. Pampanga.
Ayan. At siya rin po ang Pangulo po ng Nakatama Ako Irrigators Association Agricultural Cooperative na conduit partner ng Development Bank of the Philippines na nagsasagawa po ngayon ng Agripuhunan and Pantawid Program. Magandang hapon, Kuya Dante.
Magandang hapon, Kuya Diego, at sa lahat po ng ating tagapakinig, magandang hapon sa inyong lahat.
Kuya Dante, uh, tinatanong na po ng mga nag-apply po sa Agripuhunan and Pantawid Program kung kailan daw po magkakalaman yung kanilang Intervention Monitoring Card dahil uh, malapit nang mag-release ang N I A ng patubig sa November sixteen. So, nais na po nilang ihanda na rin ang kanilang mga punlaan.
Uh, tama po kayo, Sir Diego. At uh, kami po ay magpapawala na po ng tubig sa November sixteen. Kaya nga po minamadali po namin. Pero ito po sa mga lahat po ng tagapakinig na sumali po sa programa, lahat po nung nauna, lahat po ng mga naunang na-cater po ng ating Agripuhunan Pantawid Program, na programa po, hatid na programa po na pinagkaloob po ng ating Pangulong B B M at ng ating ni Administrator Eddie Guillen at ng ating Secretary Kiko Laurel ng Departamento ng Agrikultura. Tayo po ay nagmamadali din. Ulitin ko po, yung lahat po ng na-cater na nauna, mauna pong makakarga na po yan hanggang katapusan, meron na po. Yung mahuli, uh, bago po tumakbo ng tubig, makakargahan po lahat. Huwag po kayong mag-alala.
Tama po ba? Uh, tuloy-tuloy ang uh, application po para sa Agripuhunan hanggang sa katapusan po ba ng uh, Oktubre?
Uh, uh, ang, ang tuloy-tuloy po yan, ang tanggapan po ng N I A ay nakabukas po ng alas otso ng umaga, Lunes ala, alas otso ng umaga hanggang Biyernes alas singko ng hapon. Lahat po ng gustong sumali sa programa, kayo po ay magtungo sa lahat po ng Opisina ng N I A mula Division one hanggang six. Ang Division one po ay ang nasa Muñoz. Yung Division two ay nasa tabayan ng Talavera. Yung Division three ay nasa compound ng NIAUPRIIS, Cabanatuan. Yung Division four po ay nasa Gapan. Yung Division five po nandito sa Maturanoc, Guimba. At ang Division six ay nasa Guimba pa rin po sa Cavite. So lahat po yan ay nakabukas Monday to Friday, eight A M to five P M hanggang November nine, yung pagkikay na extended po to.
Ooh, extended.
Ulitin ko po, sa lahat po na magsasakang may sinasaka na sukat na eight thousand, nine thousand hanggang pitong hektarya ay mangyari pong pumunta na po at iutang na po natin, pasok na po yon. Halimbawa, pagdating naman po sa R S B S A, huwag po kayong mag-alala. Kung ang nakalagay po sa inyong R S B S A ay kahit one-fourth lang ang nakalagay, nakatala doon. Pag ang sa master list naman po sa N I A natin ay seven hectares, yun na po ang masusunod yung sa sukat po ng N I A. Importante po, nakarehistro kayo ng R S B S A. Go na po lahat yan. Ang susundin po natin, ulitin ko, yung lista po ng N I A ang masusunod ayon po sa utos ng ating Kagawaran ng Agrikultura, Secretary Kiko Laurel.
Ayan. Kuya Dante, nabanggit po ninyo hanggang pitong ektarya.
Yes po.
So, pitong ektarya, ibig sabihin, yung pong puhunan na twenty-eight thousand ay times seven din po ba?
Yes sir, times seven po. Ito po yun. Uh, ang halimbawa po ay sixty thousand isang hektarya. Kung isang hektarya, sixty thousand. Pero po hatin po natin ito sa dalawang bahagi. Yung twenty-eight thousand na nakalagay, naka-in-house po sa ating I M C monitoring card. Pero mga yung I M C mo, wala rin. Yung I M C card po, ang nakalagay sa I M C card, ikakarga po natin is sixty thousand. Pero yung twenty-eight thousand ay yun po yung puhunan. And dito po naka, naka-in-house po dito yung land prep. Naka, ito po halimbawa, ito po. Ito po yung sample ng I M C card. Sa lahat po ng kumukuha ng ayuda sa D A ng limang libo doon sa land bank, ito na po yon. Dito po natin ikakarga yung twenty-eight thousand. Dito po naka-in-house, sa twenty-eight thousand, dito po tayo kukuha ng Pambayad tanim, land prep, at saka pambili ng pataba, insecticide, pangdagdag sa ibibigay na libreng pataba ng gobyerno. So meron po tayong natitirang thirty-two kasi sixty thousand po yon. Sa thirty-two thousand, i-divide po natin sa apat na buwan. Matatanggap lang po ninyo, pwede lang po ilabas through this I M C card. Isuswaka lang po natin sa accredited na mga land bank, everything. Kahit na basta accredited mga bangko natin dito sa bansa natin, kahit saan, Bisaya, Mindanao, kahit sa ibang bansa, pwede rin gamitin to. Mai-withdraw po natin yung eight thousand natin. Lamang po ay walong libo lang kada unang linggo ng buwan. So, apat na buwan po, ito po yung pantawid habang inaantay po natin na anihin yung ating palay na tinanim. Meron pong allowance yung anak natin na papasok sa eskwela. Merong allowance po yung ating mahal na asawa, pangtong eight. Pero joke lang po yon. <laughs> Joke-joke lang po yon.
Ayan po.
Opo, ganun po yon ang mechanics po nito. Sa halagang sixty thousand, twenty-eight plus thirty-two, sixty.
Opo.
Ang interest po nito ay two percent per annum. Dahil sa ihiram lang po natin ito ng minsan ng isang dayatan, ang interest lang po niya ay six hundred, yung sixty thousand lang kung isang hektare lang. Pero pag pitong hektarya, ang mag, ano po to, magta times seven, ang, ang sa kwintada po namin, umaabot siya ng two hundred eighty thousand sa pitong hektarya.
Mm.
Kasi po, ang may dadagdag po at saka ang may dadagdag pa po nito na napakaganda, ang magandang naidadagdag po dito ay yung may, may dadag halos almost twenty-five thousand yung ayudang may dadagdag dun sa sixty thousand na libre. Ano-ano po yon? Libreng binhe, libreng dalawang pataba, napakaraming nakapasok dun na biofertilizer, uh, organic fertilizer, at meron pang soil conditioner. Libre po lahat yun. So napakaganda po. Pag ito po ay kayo ay hindi umani, wala po kayong babayaran ni Kusing. Ang tanong, makakautang pa po ba tayo lahat?
Mm-hmm.
Makakautang pa rin po. At sino naman po ang gustong ayaw umani? Eh, pag ayaw mo magbayad, di tulungan na lang kitang magkararag kay Apo Manaog para hindi ka ani, wala ka nang bayaran. <laughs> Pero joke lang po yon.
Joke na naman.
Joke lang po yon.
<laughs> Ayan.
Ayun po, uh, Sir Diego.
Ayun. So, ang tanong ko naman po, yung po sa agripuhunan, kasama po doon yung sa fertilizer at gamot. Yung po hindi po pwedeng i-withdraw, kundi yun po ang uh, ibabayad doon sa mga partner merchant. Tama po ba?
Yes po.
Ang tanong ko po, uh, Kuya Dante, Eh, magkano naman po ang presyo ng pataba at mga gamot sa partner merchant po ng uh, Nakatama Ako Irrigators Association Agricultural Cooperative?
Ah, ang totoo po nun, hindi po kami partner doon, sir. Ayun po ay accredited merchant na doon po natin makukuha. Pag isinuwaka po natin, sinwipe po natin ito, ah, D A po kasi ang may control doon sa mga accredited merchant.
Ah, po.
Ngayon po, ang presyo po doon ay sa prevailing price. For example, sa labas, ang, ang ano po nyo, ang presyo po sa labas uh, ay one four. For example, triple fourteen, one four. Yun na rin po yung presyo doon. At tatandaan po ninyo, ang presyo po ay prevailing price and farmer's choice po yung pataba. Pag ang gusto nyo is Y R P, this Y. Pag gusto nyo Atlas, Atlas, yun po yung makukuha. Isuswipe lang po ninyo ito. Yun lang, yun, eh, dito po naka-in-house. Hindi po nyo makukuha ang pera yung pataba.
Ulitin ko po, kakaiba po ito doon sa existing uh, ayudang pataba ng mga partner merchant na medyo meron pong tawag na may patong.
Ay, kakaiba po, magagalit po yung ating Pangulo, magagalit. Yan pong kabilin-bilinan sa amin, kasama si Administrator Guillen, kasama din po ang ating Secretary Kiko. Ayaw po, magagalit po sila. Kaya po sa mga accredited merchant, kung may nakikinig, baka may, may, may magi-, darating araw, may ilang araw na lang, kung meron, kung sino man po sa inyo maging accredited, bawal po yung magpatong. Kung ano po yung presyo prevailing, yun na po. At saka farmer's choice. Mabalik po tayo sa binhi. Ang binhi po ay farmer's choice. Lamang ay ipin, ang sasali po sa programa, hindi po po pwede dito yung inbreed. So dalawang company lang po, puro hybrid, yung high yield variety. For example, ang Longping po ay merong twenty ninety-six at saka nine three seven, yun po ang naka-in-house po dito. Pangalawa, doon naman po sa S L Corporation, S L nineteen at saka S L thirty-nine. Bakit po ganon? Kasi po, ang programa na ito, pag umani po kayo ng dalawang daan, nakakontrata po yung isang daan dito po sa N I A, sa Nakatama Ako Agriculture Cooperative, at saka dun sa, ah, N F A, na ang presyo po nito ay sariwa, twenty-one pesos sariwa. Wala na pong classification. At total, ani naman po ito ng Dayatan, so twenty-one pesos per kilo sariwa. Ngayon po, pag binayaran po natin ito, kaya nga po dalawang klase lang po maaaring variety, puro long grain hybrid siya. Kahit po magkasama-sama, paggiling po natin ito ay very competitive at saka buo-buo. Kasi lahat po ng bibilin nating palay ng gobyerno, At pag uh, kumita, may awa ng Diyos, ibabalik din po sa atin ni Apo B B M yung kita. Although kami lang po ay gagamitin at sa aming cooperative pararaanin lahat nitong special project nito na ibinigay po sa atin is fifty thousand hectares na may budget na sixty thousand kung isang hektara lang po yung ihihiram po natin. So napakaganda. Ulitin ko po ah, pag hindi po tayo umani, wala po tayong babayaran ni Kusing. Makakautang po po ba tayo ulit? Makakautang pa rin po. Kaya wala na po tayong hanapin pa, wala pong collateral ito. Nakakahiya sa ating Pangulong B B M itong pinagkakaloob niya itong na programa, napakaganda, hindi na po tayo mangungutang, mamumursentuhan. Napakaliit po no porsyento. Pag sixty thousand lang po ang hiram po natin, ang interest lang po ay six hundred pesos. Media lang, kalahating kaban lang. So, ibig sabihin, two percent per annum.
Maraming salamat, uh, Kuya Dante.
Uh, maraming salamat po sa lahat ng tagapakinig at pinapabot ko na rin ang aking pasalamat yung full support ng aming mabait na manager, Robert Matias, ang aming engineer sa Division five at ang aming assistant manager kay Sir Donald na napakababait na mga tao na ito. Very supportive po sila. Maraming salamat. Magandang hapon po sa inyong lahat.